Good morning! Naku, muntik ko nang makalimutang ipakita sa inyo to. Noong July 5 pa itong turnover sa amin ng mini resort. Ipapakita ko lang sa inyo yung ilan sa mga kaganapan. Welcome po sa aming Solana Private Cabin. Sobrang maulan ngayong araw. Mula pa pagdating namin kagabi, umuulan na talaga dito. Buti na lang may nahiraman kaming tent. Kahit papano may masisilungan habang kumakain mamaya. Siya nga pala, hindi pa ito yung tour ha. Tsaka ko na kayo ililibot kapag tapos na talaga. Although ito turnover na sa amin itong mini resort, marami pa akong idadagdag. Syempre gusto ko naman masatisfy mga magiging guests namin. Tanghalian na nga nito at ayan, nakaprepare na yung mga pagkain at maski itong lechon. Pakita ko lang sa inyo ng bahagya yung loob. Pero tulad ng sabi ko, hindi ko muna kayo maililibot. So ito na nga po yung aming private cabin. May swimming pool, may gazebo, na meron ding dining table tsaka mga upuan. Dito pwedeng kumain sa gazebo. And banda naman dito yung billiards. Hindi kayo maboboard dito, pwede kayong maglaro. At sa may harapan nga din may basketball ring. Kaya nga bagay na bagay itong lugar namin na pang pamilya o di kaya pang barkada. Pagpasok ko dito sa loob, nandito yung mga pamilya ko. Kaya nga pinagpaliban ko muna yung resort tour dahil nauna na nga kami dito nagbakasyon. Ayan, punong-puno na ng mga gamit. So dito muna tayo sa may living room. Basically, ito yung itsura. Pero madami pa akong idadagdag ng mga kagamitan. And of course, didisenyuhan ko pa to. O diba, napakarami namin. And maya-maya pa nga, dumating na yung bisita ko. Buti na lang nakadalo sila Yel. Naalala niyo ba yung Mold Aesthetic Clinic kung saan ako nagpapaganda? Yung kaibigan kong to'y may-ari. Dala-dala din niya yung mga babies niya. Si Tali na inaanak ko. And itong si Kenzo. Nauna siya ng 5 months kay Amanda. Bago kami kumain, heto na nga ang turnover ceremony. Ang JDR Construction Services nga pala yung gumawa nitong mini resort namin. Si Engineer Johnson de los Reyes. Sobrang nagustuhan namin yung kinalabasan ng mini resort. Kung paano ko siya visualize, ganun na ganun din ang kinalabasan. Pagkatapos itong turnover, mas pagagandahin pa namin itong Solana Private Cabin. For now, hindi pa po kami open ha. Dadagdagan pa kasi namin yung landscape, mga puno rin, tsaka mga halaman. Magdidisenyo pa kami sa loob ng bahay. Basta madami pa. Sobrang dami nang nag inquire sa page ng Solana. Anyway, dito na nga tayo sa kainan. Ayan at napakarami naming pagkain. Para hindi na nga kami mapagod sa pagluluto, kumuha na lang ako ng catering service. Grabe, napaka-hassle dahil umuulan. Pero ganun pa man, nairaos din namin ang turnover ceremony. Ako na rin yung nag-lead ng prayer bago kumain. Kami-kami lang din naman dito. Mostly family ko. And of course, bumaba rin si Papang, yung father-in-law ko from Baguio. And ayan, kainan na. Gusto ko lahat talaga mabubusog. Kaya ayan ang dami naming handa. At sobrang sasarap pa ng mga pagkain. Nandito rin syempre mga tao sa likod ng maganda naming mini resort. Ang buong JDR Construction Services. Ang nangyari nga nito, mabilisang kain na dahil papalakas na nga ng papalakas yung ulan. Pagkatapos ng maiksing ceremony, nagstay muna dito yung kaibigan kong si Yel. Syempre, matagal kami hindi nagkita, so magbabonding na muna kami. And of course, ngayon lang nagkita si Amanda tsaka si Kenzo. Sabi ko nga, antayin lang niya si Amanda na lumaki ng konti para meron na siyang kalaro. Dahil first time mom ko nga, at itong si Yel ay nakakadalawa na. Sa kanya ako nakakakuha.